Ayan, uulitin po natin ang ating post.
Sa mga in college na degree, merong course na
Ito po mga bisita. Taga Kalubkob po yung si Rosel po, taga Kalubkob ang asawa. Ayan, taga San Miguel, Bulacan.
San Miguel.
Ayan po mga kasama nila.
Napatungo dito sa Silang.
Ayan.
Dahil hinahanap namin si
Ayan po si Nana Pilipa.
Kuya Pableng.
Tata Pableng, hello. Ito si Nana Pilipa.
Napapunta na sa Silang.
Nananawagan sa inyo.
Kakahanap sa inyo po.
Naligaw.
Gusto raw kayong naligaw.
Nandito, napapunta sa Paligawan.
Naligaw. <laughs> Naligaw sa Paligawan.
Paligawan.
Naligaw sa Paligawan.
Naligaw sa Paligawan. Kakahanap.
<laughs> Hinahanap daw kayo.
Yan.
Ikaw siguro na sa inyo.
Sila
Napalayo eh, kakahanap sa akin.
Ba't ka naligawin doon?
Yan ba yung ano doon?
Ano?
Galit.
Magandang hapon daw sa inyo. Sa inyong lahat. Taga San Miguel, Bulacan.
Ay, matagal na.
Yung aming bisita at taga Kalubkob.
Ba, hindi lang 10 taon. Hindi na. Kaya parang ako nasasabik na pumunta ron. Hindi na ako makapunta.
Saan?
Ala kami sasakyan kasi sarili.
Ayan, oh, baka
May marami na rin namamatay ng mga pinsan namin doon. Hindi, hindi nalalaan. Binibida lang nung anak ni Kuya Pablo.
Ito, shout out po yung gustong maghanap po ng mapapangasawa. Ito, free.
Shout out po. Naghahanap po ng mapapangasawa yung isang taga San Miguel, Bulacan.
Ito, ito. Yan, shout out. Hello, hi. Hello, hi. Hello,
Ay, kaway.
Wow.
Sayaw ka raw.
Sayaw na, sayaw. Sasayawan daw.
Sayaw daw.
Sayaw, bunso.
May talent ka, bunso.
May talent ka yata noon eh.
Ay, mananayaw.
Wala yung music eh.
Daig pa nga niya si Jobert, nagsasalita yan eh. Ayaw magsalita sa iba eh. Sa amin lang.
Yun, oh, hindi mahiya eh. Kahit maraming tao, isayaw, sayaw, kanta ng kanta.
Ay, sa ibang tao, ako nahihiya. Sayaw na sayaw eh. Naku po, ako, ano ko, rondo sa sayawan.
<laughs> Wag na wag makakahawak ng mic. Hindi mabibitawan. Ayan. Kumukulog na po.
Ayan, medyo nagagalit yata ang langit.
<laughs> Kumukulog na. Ay, baka maubusan ka na oras na. Okay.
Nagbabadya po ang ulan.
Baka tamaan po kami ng kidlat. Hindi kami po maharangan ni Yomi.
<laughs>